Hi guys, andito kami sa isang kainan dito sa Walter Mart guys at uh, nabutan kami ng tanghalian ng aking anak. So time check guys, uh, alauna diyes guys. So ito, uh, kami kakain muna ng aming tanghalian dito. So ito guys, uh, papakita ko lang kung ano yung nasa gilid. Ayan, K F C Walter Mart Antipolo City. So ito. So yun guys. Ayan po, uh, kami kumakain dito. So, order lang kami ng chicken, two pieces. Ng aking anak na si R R. Ito, si R R. Aking driver. So, ayan. So guys, oh. Kita nyo guys, oh. Ayan, S N R. Ayan. So, yun.
Royal ako para
Yun. Ito na guys, ang aking order. Original flavor, uh, K F C. So, yun. Meron pa tayo uh, mushroom soup.
wala ako.
Ayan. Uh, ayan. Yum, yum, yum to guys. So, ayan. Ito naman ang pagkain ng aking anak. May drink siya na orange. Ako naman ay Coke. So, yun.
Hati tayo, be.
Sige. Ayun. Pag-order daw siya ng extra rice. Hati na lang daw kami.
Lagyan ko lang gravy.
Ayun. Alaga. Papahingi tayo guys ng, ng gravy. Ayan. So, ito mga so, maganda dito at maluwag-luwag pa ng konti sa mga ganito oras. Kaya, ayun. Kaya guys, habang kumukuha ng gravy ang aking anak para sa ating uh, manok, eh, ito. So, ayan, no? So, konti lang guys yung mga kumakain dito. So, alright. Ah, hanggang dito na lang po.
Kain tayo.
Uh, maraming salamat. Kain po tayo. Bye-bye.